So, good morning guys. Ito, malamig na, fall na. Sa ngayon, Sunday. Kahit Sunday ay grinding pa rin po ang inyong lingkod. So, maaga pa akong nakarating kasi guys, mamaya pa ang klase kong 8:10. So, since sa tabi siya ng harbor, ayan siya guys, ah. Nasa tabi ako ng harbor. Maalon ang dagat ngayon guys, tingnan nyo. At mahangin. So, dito-dito muna ako at malamig. <laughs> Ayan, makakakita ka na nag-exercise in the morning. So, ito yung area. Malapit ako sa port. At ayan ang lighthouse. Guys, it's really windy. Malamig talaga, guys. So, I'm going to stay under the sun. Sa kasama ng mga dolphins na ito. Guys, malamig talaga. So, magpapaaraw muna ako. At ang jacket kong suot ay medyo hindi pang malakalo. Ito lang ang jacket ko. So, kailangan kong magpaaraw. Medyo umaatake na allergy ko, guys. I-enjoyin ko na lang muna ang view. Pero sisipon talaga ako. Ayan. Maganda naman ang view. Magkaklase na ako dyan maya-maya. So for now, <coughs> sorry. Excuse me. Tambay muna ako. So, lalapit tayo ng konti sa dagat. Malalim talaga siya ngayon, guys. Ayan. Ayan yung port. Okay guys, bye-bye for now.